Hi guys! It's another vlog! Adobong tokwa na may kangkong naman ang lulutuin ko ngayon. Inumpisahan ko lang hugasan tong mga kangkong na kinuha ko lang sa tanim namin. Kapag nga nagluluto ako ng adobong tokwa ay wala na akong hinahalong iba pa. Pero ngayon naisipan ko nga lagyan ng kangkong dahil meron naman din kaming tanim. Ang laking advantage din talaga kapag meron kang tanim na gulay sa bakuran mo. Nang mahugasan ko na nga tong mga kangkong ay inumpisahan ko na ding hiwa-hiwain ito ng maliliit. Maliliit na hiwa na nga lang yung ginawa ko para hindi naman magmukhang pangsahog sa sinigang. Pagpasensyahan nyo na nga pala kung merong kasamang tahol ng aso yung voice over ko. Ewan ko ba dito sa aso ng kapitbahay namin parang nananadya. Anyway, ito nga palang hinihiwa ko, ay pinaghiwalay ko nga pala yung tangkay at dahon. Ito kasing dahon ay madali lang naman kasi tumaluto. Fast forward, heto nga at natapos na ako sa paghihiwa. Pagkatapos nga ay naghiwa na din ako ng bawang. Maliliit na nga din na hiwa yung ginawa ko sa bawang. Sunod nga ay naghiwa naman ako ng sibuyas. Yung dalawang yan, lagi talaga yan partner. Uy, sana all may partner. Tapos ko nga mahiwa yung bawang at sibuyas, heto na nga yung tokwa na hiniwa ko kanina, binabad ko muna sa tubig. Durog nga din ako ng ilang pirasong tokwa para lasang-lasa talaga yung tokwa. At heto nga nagpainit na nga ako ng mantika sa kawali at nang mainit na nga inumpisahan ko na yung pagpiprito. Hiniwa ko nga lang to ng pa-cubes na parang pang tokwa at baboy. At fast forward nga, heto na nga yung lahat ng tokwa na naprito ko. Sunod nga, igigisa ko na nga yung sibuyas at bawang. Dito na nga ako naggisa sa pinagprituhan at binawasan ko na nga lang yung mantika. Nang medyo mag-brown na nga yung bawang ay ilalagay ko na nga itong dinurog kong tokwa. Heto nga ay sariling version ko lang at ngayon ko lang din to ginawa. Sa tingin ko kasi kapag dinurog ko yung tokwa ay lasang-lasa ko talaga to sa sabaw. Hinalo-halo ko nga lang to at pagkatapos ay hahayaan ko lang itong maprito ng bahagya. Pagkatapos nga ay naglagay na rin ako ng toyo. Tinansya ko nga lang yung nilagay kong toyo dyan dahil mahilig naman din ako sa patansya-tansya lang. Sunod nga ay naglagay naman ako ng oyster sauce. Hindi ko pa nga kaagad namalayan ng gupitin ko ay maliit pa lang pala yung butas. Kaya ayan, todo pisil talaga ako dyan. Hinayaan ko na nga lang na ganyan para hindi na nga ako mag-cut ng video. Pagkatapos ko nga ilagay yung oyster, hinalo-halo ko nga lang at hihintayin ko nga lang itong kumulo. At ilang saglit nga lang ay kumukulo na, kaya naman inilagay ko na rin itong mga tangkay ng kangkong. Ito na nga yung una ko nilagay dahil medyo matigas kasi to. Hinalo-halo ko nga lang to at pagkatapos ay naglagay naman ako ng tubig. Medyo dinagdagan ko nga yung tubig na nilagay ko para hindi naman masyadong matuyo kapag inilagay na yung mga tokwa. Hinayaan ko nga lang ito hanggang sa kumulo at nang kumukulo na nga ay naglagay naman ako ng konting suka. Pagkalagay ko nga ng suka, hindi ko muna to hinalo at hinayaan ko nga muna to habang kumukulo. Ganito din ba kayo kapag naglalagay kayo ng suka sa niluluto nyo? Hindi nyo rin ba muna hinahalo?
Fast forward, pagkatapos nga ng isang minuto, heto, tinalo ko na nga. Chinek ko na nga yung mga kangkong at medyo malambot na nga kaya naman inilagay ko na tong mga dahon ng kangkong na iniwalay ko kanina. Saglit lang din naman kasi tumaluto. Hinalo-halo ko na nga din to kaagad para naman magpantay yung pagkakaluto ng mga kangkong. Pagkalagay ko nga nitong kangkong ay feeling ko konti yung sabaw kaya naman nag-add pa ako ng konting tubig. Pagkatapos nga dahil pareho kami mahilig ng asawa ko sa maanghang ay naglagay ako ng chili powder. Naglagay nga rin ako ng konting asukal para mag-balance yung lasa ng adobo natin. Hihintayin ko na nga lang itong kumulo para mailagay ko na yung mga pinritong tokwa. At ilang saglit nga lang ay kumukulo na kaya naman inilagay ko na itong mga pinritong tokwa. Medyo toasted nga yung ginawa ko sa mga tokwa para mas masarap. Kahit nga toasted yung mga tokwa ay malalasahan mo pa rin yung tokwa sa sabaw dahil nga dun sa dinurog kong tokwa na inilagay ko. Hindi ko na nga to papatuyuin dahil mas okay na may sabaw to. Etong ganitong luto kasi parang masarap talaga to kapag may sabaw. Pwede rin naman tong tawaging adobong kangkong na may tokwa pero dahil mas marami yung tokwa kaya tinawag kong tokwa na may kangkong. Fast forward, heto na nga yung adobo natin at luto na kaya naman nagsandok na din ako. Sarap nga to habang mainit pa at partner nga sa mainit pang kanin. Kaya naman kakain na din kami neto. O siya, yun lang muna for today's video. Thanks for watching!